Itong technique na ituturo natin ngayon ay base sa experience natin as a relationship coach, recovery coach. Dahil syempre in many years na tayo po ay tumutulong, may mga nakakausap na nakakaranas ng breakup, marami rin po tayo napipick up dahil at the same time natututo ka rin po sa mga experience po ng mga nakakausap natin. Ang pag-uusapan natin ngayon mga utol ay isang very effective tool kung halimbawang gusto mong mawin ang ex mo. I'm sure marami na rin pong familiar dito at kung nanonood kayo ng mga relationship recovery or breakup tips or dating channel ay alam kong familiar na rin po kayo sa tinuturo na reject your ex. Ito mga utol ay very effective in my opinion dahil nga po sa mga nakakausap din natin, marami na rin po tayong natutunan at marami na rin po tayong nai-apply at mga success story na ito po ang ginagawa. Pero alam ko po na merong confusion or may konting kalituhan sa part na yon dahil paano mo nga naman po i-reject yung ex mo, kapatid? Siyempre po, sa mga panahon na ang pakiramdam ng ex mo ay siya po ang dominante, siya po ang dumper. So kung i-reject mo siya mga utol, tatawanan ka lang niya. Most probably ay hindi po siya man lang maapektuhan dito. Kaya nga po sa coaching session natin, kung familiar kayo sa mga one-on-one coaching ko mga utol, ay tinuturo ko yung tatlong technique na yon kapatid, dahil yun po ay isang paraan para ito po ay ma-inject natin sa kanya in a healthy way, sa tamang oras at sa tamang panahon. May timing din po kasi yon. Alam ko na marami ang takot dito mga utol, dahil syempre sa panic, takot natin na siya po ay mawala. Ang gusto na lang natin or naiisip natin most probably ay ayusin na lang po, makipag-ayos sa ex mo. Nanghihina ka, natatalo ka, dumadapa ka dahil ang pakiramdam mo may dapat kang gawin, may dapat kang aregluhin. Kasi I'm sure araw-araw, oras-oras mga utol ay nararamdaman mong siya po ay lumalayo sa'yo. At syempre po, sino ba naman po ang hindi matatakot dito, especially kung halimbawang mahal mo pa ang ex mo. Pero the psychology behind dun sa technique na yon mga utol ay napaka-powerful dahil lagi ko naman pong sinasabi, neglecting generates obsession or rejection generates or orchestrates obsession mga utol. Alam naman po natin bilang tao, nature natin, pag tayo po ay ini-ignore, binabaliwala, hindi lang naman yung simpleng tinatamaan yung ego mo, lalo ka nagkakaroon ng curiosity. Especially kung halimbawa ang pakiramdam mo ay ikaw yung dominante at most powerful sa inyong dalawa. The moment na nakikita mo ang ex mo ay nagwo-walk away, nagmo-move on mga utol, sadyang nagkakaroon ka ng doubt and second thought sa breakup. Ito po ay natural na nangyayari. Madalas pong itong nararamdaman kahit po ng mga dumpers. Alam nyo ba, in some degree, lahat ng mga ex mga utol ay hindi naman talaga totally gusto kang mawala niyan eh. Karamihan dyan mga utol ay may konting pigil sa kanilang subconscious o puso. Dahil normal yung tinatawag natin na breakup cycle or dynamics na maghahabulan muna kayo, may tatawag, may magmamakaawa, may mag-aaway, may mag-uusap, may maghahanap ng closure, at kung ano-ano pa mga utol. Pero kung halimbawang ito po ay hindi mo sasadyain o hindi mo gagawin mga kapatid, mag-iiba ang pananaw at pagtingin ng ex mo sa'yo. Dahil instead na gawin mo yung mga post-breakup depressions or mistake na yun mga utol, ay mararamdaman niya na nirespeto mo at pinili mong mas maging matured at maging responsible sa nangyaring breakup. Traits na alam naman po nating magiging kahanga-hanga. Ngayon, kung paano mo i-reject ang ex mo ay ganito. Immediately mga utol, accept the breakup. Kasi kadalasan naman 95%, kung halimbawang maayos naman at naging karespeto naman po yung pag-uusap or breakup ninyo mga utol, almost 100% ng mga dumpers ay maghahanap ng friendship. Normal yon. Ito mga utol ay alam kong tinatanggihan natin madalas. Ayaw natin ng friendship eh. Ayaw natin ng mga ganyang setup. Ayoko ng ganyan, nasasaktan ako. Minsan nga sinasabi pa natin that the last thing siguro na gagawin ko ay makipagkaibigan sa'yo. Kasi sinaktan mo ko, niloko mo ko, pinaasa mo ko, kung ano-ano mga utol. Pero sabi ko nga po dito, ituturo natin yung tinatawag natin na trick. Ang ibig sabihin po nito mga utol ay kailangan iskamin natin ang ating ex. Paniwalain mo siya mga utol na kayo po ay payag na payag at talagang tinatanggap yung friendship na yon. Pero dedepende ito kung paano mo i-handle. Kailangan ipakita mo sa kanya na wholeheartedly mga utol, ito po ay tinatanggap natin. Talagang ina-accept natin at naiintindihan natin. In fact, pwede mong dagdag na sa tingin mo nga, yun lang po yung pinaka-best thing to do dahil nga syempre hindi naman po pwedeng magkasiraan tayo dahil may pinagsamahan tayo eh. Kanina nga sabi ko, di ba, scam your ex. So dapat paniwalain mo siya mga utol na ito po ay 101% na ina-accept mo. And gracefully talaga naman pong nakikita mo rin as a positive solution sa nangyayari sa inyong dalawa. Pasasakayin mo lang yung ex mo mga utol. And then kung halimbawa tatakbo po yung relationship or yung friendship relationship na yon na kumukontak pa rin ang ex mo, let it be. Hayaan lang muna natin mga utol. Alam ko may mga tinuturo ako na immediately mag-walk out ka or mag-walk away ka sa ex mo mga utol. Pero yun po ay isang klase rin po ng proseso o technique. Pero tinuturo natin ngayon ay tinatawag nga po natin na trick, scam your ex. So ang gagawin natin dito mga utol ay kakaibiganin natin siya. Kung halimbawa namang hindi siya nagpaparamdam, huwag tayo magpanik doon. Mas okay din naman yun mga utol. Basta tahimik ka lang. Basta ang importante doon kapatid ay nakapag-usap po kayo at pinakita at pinaramdam mo sa kanya na ito po ay tinatanggap mo. Go with the flow. Iparamdam mo sa kanya mga utol na smooth sailing ang lahat at ito po ay gusto mo rin. So while things are going smooth, positive, and okay mga utol, send a message or even kausapin mo ang ex mo. It depends kung paano tumatakbo yung relationship nyo dun sa sinasabing friendship connection na yon. Kung halimbawa naman na hindi kayo masyado nag-uusap, okay pa rin. Basta't if ever na magkaroon ka ng let's say 1 week or 2 weeks, basta if ever na kayo po ay magkaroon ng pagkakataon, na na-maintain ito in a week or even 2 weeks mga utol, balikan mo na ngayon ang ex mo. Subukan mo siyang i-reject in a positive way. Subukan mo siyang i-reject in a proper way. Sabihin mo sa kanya na na-realize mo na hindi rin pala pwede and appropriate ito sa ngayon. Hindi ka galit, naiintindihan mo ang solusyon, naiintindihan mong mabuti na ito po ay hindi naman masama dahil nga ito po ay respetuhan bilang magkaibigan. Pero iparamdam mo sa kanya na totally kailangan mo mag-move on. Kailangan mong i-change yung direction mo dahil for many months or many years, being in a relationship, of course lahat ng plano at lahat ng direksyon and goals mo ay naayon mo dito sa partner mo to. Pero ngayon ay kayo po ay magkahiwalay na mga utol, let him or her know na ikaw nga po ay tatahak na po ng ibang landas. I'm sorry, pero sabi mo sa kanya hanggang dito na lang po ang kaya mo. Wala namang masama kung halimbawa naging magkaibigan kayo, pero ang problema, you need to move forward. Kailangan mong umalis, kailangan mo siyang iwanan, kailangan baguhin mo yung direction mo at ibahin mo yung mga pangarap mo sa buhay. Kailangan mong baguhin yung direction mo sa buhay. Hindi pwedeng nakastick ka sa kanya mga utol. Sa mga coaching session ko, tinuturo ko to bilang ultimatum. Pero kung titignan nyo po yung sequence o titignan mo po yung pattern mga utol, pumayag lang tayo kunyari na ina-accept natin yung breakup. Pero sa totoo lang po, bumuelo lang po tayo doon to give your ex that impact mga kapatid. Para maramdaman po niya yung blow na yon kasi nga po alam natin pagka ikaw nga po ang nasa upper hand at mukhang ikaw yung dumper at ikaw yung parang nag-reject sa senaryo mga utol. Kung napansin nyo, parang ganun lang naman po yung ginawa natin, ay makikita ng ex mo yung value mo. Mararamdaman niya na ikaw nga po ay angat sa kanya mga utol. Ito ay certain technique. Ito ay magiging effective dahil nga po sa layunin mo maibalik ang ex mo mga utol, hindi naman pwedeng nakikita kanya sa ibaba at parang inaapak-apakan lang ang feelings mo. So kumbaga kaya nga po natin tinawag itong trick dahil in-scam natin ang ex mo na kunyari tinanggap natin yung friendship na yon. Knowing at para lang maramdaman niya na kalmado tayo at sang-ayon tayo sa gusto niya. Siyempre lahat naman po ng ex gusto yung kaibigan din kahit papano tayo eh. Dahil magkakaroon siya ng certain motivation doon para i-monitor ka niya, di ba? Ang karamihan nga po dyan magiging kalmado at kampante. Pero sabi ko nga po, ito lang po ay isang trick para mabalikan mo siya, para ma-shape po natin yung dynamics at magmukhang tayo po ang nag-reject sa kanya mga utol. Yun po ang essence at yun po ang proseso na dapat nating iparamdam sa kanya. Then, on that position mga utol, walk away na tayo. Kumbaga, pinorma mo lang siya mga kapatid. Pero hindi pa rin po pwedeng mawala yung pag-distance natin sa kanya. Kasi yun pa rin po ang magbibigay ng justification and validation sa totoo niyang nararamdaman sa iyo. Usually kasi, Madalas, napo-frustrate lang o nagkakaroon lang po ng stress. O yung iba naman po, nagda-drop yung attraction. Pero pagka binigyan mo na po ng moments, ng healthy space yan mga kapatid, at naiposisyon mo na yung sarili mo ng tama, alam natin na dun siya magkakaroon ng validation or conclusion sa kanyang nararamdaman. Kaya nga po kadalasan sa mga inaayos po natin, pag dumistance ka, sooner or later hinahanap ka rin eh. Hindi po yun kwento, hindi po yun joke. Ito po ay isang phenomenon or mahirap paniwalaan, pero pagka ginawa mo mga utol, doon mo maiintindihan at doon mo malalaman. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Bantayan po natin at syempre po suportahan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po, PapongTV.